Kasi nag-inom kayo nun?
Maya pa. Ikaw?
Alis ako eh.
Ah, mamaya.
Punta akong Casiguran.
Ah, salamat, salamat.
Sige, sige.
Yan, gusto ko lang po palang batiin ng happy happy birthday no si paring Richard aka uh, Rigondox Takbo Official.
Tayo tayo.
Happy birthday, Docs! Happy, happy birthday! Sana mag-enjoy ka palagi.
Salamat. Napaka very supportive ni Mamompa. Kita nyo naman, napakaputi natin dyan. Selka pa yung ginagamit natin dyan.
Happy birthday to you!
Happy, happy. Oh yeah! Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up mga katakbo? Good morning sa inyong lahat at welcome na naman po kayo dito sa panibagong vlog ko. At unang-una, nagpapasalamat ako sa malakas na pangangatawan na ibinibigay sa akin ng Panginoon. At syempre, salamat sa mga silent viewers natin, sa mga O F W, sa Team U S A, kay paring Joel Segondes, kay paring Jonathan Segondes, sa Segondes family dyan sa Italy. Thank you so much sa inyong lahat sa suporta. At shoutout niya pala dyan kay Sir Nestor Pascua dyan sa California. Mag-iingat lagi po kayo sa Team U S A, sa Planet Swords. Thank you so much sa inyong lahat. So nandito ngayon tayo mga katakbo, no, sa tabing dagat. Siyempre, may thank you so much din sa ating idol Japer Sniper, at hindi ko mga mararating itong larangan ng YouTube kundi dahil sa kanya at kay paring Louie yan sa Team Kapanalig. Maraming maraming salamat sa suporta nyo rin sa akin. At nandito yan si Carmina, naglilinis siya dito sa tabing dagat. Uh, plus one tayo, thirty-seven years old na tayo itong karawan kong ito. Ako po yung nagpapasalamat talaga sa suporta nyo sa akin. So yung mga katakbo, no, at pumunta lang tayo dito sa bayan, bumili tayo ng gata. Para nga doon sa lulutuin ni Lobster King, bumili na rin tayo ng sili, luya at saka luyan dilaw. So mamaya abangan nyo ang pagluluto ni Lobster King. Mga idol. Mga idol. Gata. Mm.
Are, isa't kalahating gata.
Hello, kuya.
Lalagyan ng padalawang gata.
Mm.
Ay, ikaw na ka, dali. Are, bayad natin.
Mm. Ay, purong-purong gata yan, oh.
Ito po yung purong gata at meron din pangalawang gata.
Ah, ah. Dito kami nabili kay Kuya Darwin's Coconut Store.
Yan, nasa heaven na po siya.
Ay.
Nasa heaven na, may-ari.
Ah.
Magkano po?
one fifty lang po.
Alright. At may baka. Ayan.
Ang luto daw dala ng dalawa eh.
Idol ko. Ayan, idol ko rin yan.
Idol mo.
<laughs> Nicole yung nag-anak ni Kagid Official na nagagad dito ng baka. Dito si Konsi naman na nagluluto dito yan.
Pigit.
Oh.
Lagi. May sabaw. Ano mo? Papiga, papiga.
Alright.
Ana, ana.
Bigay natin maigi.
Kasi bibili mo naman ako mamaya kahit dalawang San Mig Light.
Ah. Mm.
Ano iya?
San Mig Light.
Mm.
Apple, ha?
Sarap itong pigit. Ano?
Kanapasarap. O kahit mo.
Sa inyo, sabaw, para mamulan sa.
Yung lagi ni. Nalasin, hindi na lang tutulog.
Alam mo na si Richard, alam ko na Richard. Be.
Patsika.
Ang hiramin mong wasing ay kay Kwan. Ah, wasing.
Para paano daw din eh, tingnan mo lang.
Kay, yung anak ni Landaw, kaganda.
Hey!
Kay parang dyan eh, wala na, pagkahin, ano.
Hey!
Saan pare?
Ang lula mo? Hey!
Singaw na.
Ito nga, kailan nga pala.
Kay parang dyan eh, singaw na yun.
Kay Gigil nga, kay Pressure, kay parang Gigil meron.
Kaya, kay G C, hiramin nyo. G C.
Debutant!
Ang tawaan niya, sa fourteen nga.
Ayan. Ayan.
Edad ko, fourteen anyo, gusto ko sa sais.
Ano yung ano, gatang ano.
Moy, paabot daw muna daw, Moy. Moy, yung, yung gata, iabot mo raw. Aray, patayin mo. Yung ano.
Nasa nga ako dyan. Sasabitin niyo, okay.
Yan. Yung ibabaw, pindutin mo lang. Alright, yan mga katakbo no. Okay na. Yan, naluto na ni Lobster King ang ating ginatan. Alright. Tapos may hito pa tayo dito. Nagagataan din ulit yan mamaya. Gawin natin yun, kakain muna tayo. Hindi sige ay. Aray ko. Ayun na.
So bale mga katakbo, uh, may manok rin tayo doon sa bahay, lulutuin natin, papadobo natin. Bumili rin tayo ng mga parikado, saka may pamparis din tayo doon, no? Bili lang tayo ng star anise at mga ingredients na gagamitin. Alright yo mga katakbo, no? Pinarace, pinressure cooker lang natin itong uh, manok nga. Kasi ito yung ating hito. Ito yung ating ginataan. Alright. Tapos magluluto na lang ng pares doon. Tapos ito mga katakbo yung uh, ingredients natin. So yun ang ating sindihan natin, no. Yan. Okay na, nasindihan na ni Nicole, anak ni Kuya Guido Official.
Birthday niya na!
Ha?
Happy birthday, Docs!
Ha tayo.
Happy, happy birthday! Sana mag-enjoy ka palagi.
Salamat.
<laughs> More chicks to come.
Saan tayo mamaya?
<laughs> Hindi, joke lang.
Ha, punta ka din eh.
Sige lang. Uh, mamaya, pagbalik ka. Happy birthday ulit!
Ha? Thank you.
Sige, sige.
Ha?
Bye-bye, bye-bye.
Okay.
Yan, gusto ko lang po palang batiin ng happy happy birthday no si paring Richard aka uh, Rigondox Takbo Official. Yan pre, happy happy birthday sa iyo. So pasensya ka na no kung uh, hindi kami nakapasyal diyan sa Bukana. Yan, at uh, lagi ka mag-iingat sa iyong uh, pagpalaot, pare koy. Happy birthday sa iyo ulit, pare koy.
Alright. Nahulog na sibuyas at bawang. Ah. Ano naman, Nicolay?
Ay, Lester, dami mo pala eh.
Ah, ah, sabaw.
Ano nga?
Mamaya.
Easy ka lang. Mabibili.
Right.
Star ano eh?
Star anise. Tingnan ko diyan. Alright, at ihulog na natin ng Knorr Cubes, pampalasa.
Pampabata.
Yun. Hmm. Ang mga pampalasa. Lahat na. Ah. Natin. Lahat-lahat. Knorr Cubes, pampalasa. Yun. Alright.
Hmm, gata.
Hindi. Pares.
Pares?
Ito, patuluan mo ko diyan.
Hmm.
Sa timbang yun.
Pares, pares.
Laki pa na.
Mm. Alright. Oh. Kalahati, kalahati pa. Ito mga katakbo ang pampakulay.
Palapot.
Saka pampalapot doon sa pares. Oh.
Bade, bade. Ay, mga sa gilid.
So yun mga katakbo no. Uh, ginigisa lang ang sibuyas at bawang na may sili. Ito yung ating manok. Adobo sa gata.
Lambot na malambot na.
Lambot yun. Mm. Dito ang aming ano, management ng El Paso.
Tigas pa yata yan.
Ah, yan, shout out niya pala kay paring Ian Pinesa sa Italy.
Ano mo sa motor mo yan, Chad?
Okay, lagyan mo na ng sabaw. Sakutin mo ka.
Ang dami ba siling yan?
Oh.
Kasya ba? Kasya.
Kasi yan.
Ang liit niyan.
Okay. So, kasi sakto. Diba? Alright.
Oh, patsilo ka. Wala, meron ba lang?
Alright yung mga katakbo no. At ilalagay na natin yung pampalapot dito sa ating pares. Yan, anak ni Kuya Guido Official yung tagaluto natin. Siya yung biyasa dito sa pagluluto talaga na. Thank you. Yung.
Ha, dito mo naman, katapos sa...
Ah.
Di ba, wala, wala ka palang pulbo, Dave.
Lapot-lapot. Oh. Oh, di ba? May kulay pares na.
Kaya mo siya, ten twenty da. Ano naman? Wala siya. Ito, ah, mahirap pag may labis ha. Mahirap itong ano ha. Ang baha ano din ha.
Alright. Yan mga katakbo no. Okay na, luto na yung pares. Salin na natin dito. Mm. Ah.
Talyasi ko eh, pero kalahating kilong baka lang ho yan.
Si Jeff ba? Nakain na daw?
Ha?
Si Jeff.
Patikimin muna, kain mo.
Hmm.
Kaso, makakunot pang baka.
Ba, hindi nalbos yung ano.
Ha?
Laman.
Oh. Oh.
Lalagay mo pa.
Alright.
Pare, in loving memory.
Hmm. Sinasali lang ng mga katakbo. Saka dito na mga katakbo, maraming salamat din kay Ma'am Mompa T V. Napaka very supportive ni Ma'am Mompa. Kita nyo naman, napakaputi natin dyan. Selka pa yung ginagamit natin dyan. <laughs> Salamat talaga, Ma'am Mompa. Saka po dito, uh, nagbigay din si Ma'am Mompa ng Goldilocks. Um, so, pasok tayo dito. Dito lang natin nilagay. Ito, mga katakbo, yung Goldilocks. Alright. Salamat po talaga, Ma'am Mompa. Napaka sulit nyo po talaga. Mula nag-start ako na sa YouTube, ah, nandyan po kayo lagi nakasuporta sa akin. At syempre, thank you so much sa mga silent viewers natin, sa mga O F W, sa mga kababayan natin Pilipino dyan sa ibang bansa. Kay Ate Julia, kay paring Joel Sigondes. Dito sa lahat ng mga tumulong dito sa akin yan, sa anak ni Kuya Guido, kay Consi, at kay Jerome Ayala dito sa mga tropa. Yan. Sa Team U S A yan, shout out sa inyo. Kay Tatay Eric J. Corpus sa Planet Awards. Alright.
Ganda na daan dyan ah.
Alright. Boom. Ah, titikman ni Lobster King.
Richard, ano na yun?
Ako na yun, Richard, yung ano.
Right. So yun mga katakbo no, at naibigay na natin yung pare sa ating idol. Patitikman lang natin kay Idol Japer. So mamaya na yung...
Di ko na hugasan, Dok.
Oh, hindi na. Salamat.
Salamat. Oh, walang <laughs> Kasi nag-inom ba kayo nun?
Maya pa. Ikaw?
Alis ako eh.
Ah, mamaya.
Punta akong Casiguran.
Ah, salamat, salamat.
Sige, sige.
Ayun, nabigyan na natin sa ating idol. Thank you, thank you. Mm. Alright, bibili muna kami ng yelo.
Ayos yung ano mo.
<laughs> Ano? Ang pogi na. <laughs> Ano masasabi mo?
Back, la, ulap daw background.
<laughs> Ta. Punta lang tayo ng palengke.
Tubig, doon na lang ang tubig sa Lulang Pita.
Oo, uh, eh. So yung mga katakbo no, at bali bumili lang tayo dito ng tubig sa Miso Refilling Station. Dito po yan sa Barangay tres.
Alright. Dami nang na-order sa kanila. So yung mga katakbo, nandito na ulit tayo sa Bukana, no? Uy, ayos to. Sinturis. Yan, nakabili na nga tayo ng tubig. Yan, may pa-birthday din si Sir Henry D. Yan, maraming salamat kay Sir Henry D, kay paring Joel Sigondes, kay Mama Ompa T V, sa mga silent viewers natin, sa lahat ng mga sumusuporta sa Soward Family. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Alright. So mga katakbo, maraming maraming salamat sa lahat ng mga dumalo. Siyempre, nagpapasalamat ako kay Mompa T V. Nasaan ang kandila? Meron niya na.
Wala.
Kandila. Ang tinini kasi yung nagdala na rin dito. Walang kandila, ibo, ibo-blow na, ibo-blow sana natin. Kaso walang kandila. Oh, bili, bili kandila. Wala, nawala ang kandila natin. Are, dinin. Alright. Maraming salamat, Ma'am Mompa. Siyempre, sa mga dumalo lahat na nandito sa atin. Konsyal natin, yan ang yan ang kapatid ko. Yan, si Konsyal Golden Boy. <laughs> Konsyal Kulot. Yan, kumpare ko, si paring...
Ano ba yung kawa naman kong ulam?
Alright. Nandito, nandito sila.
Hindi ko abot.
Alright.
Kuha ka ng plato dun.
Happy birthday! Okay. Ay, ahas! Dahil daw pa. Ahas zero. Saya ka tato. Ah, one, two, three! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, happy birthday.
Ang haba.
Happy birthday to you. Happy, happy.
Ayun!
Wala walang kiss. Aba!
Ayun mga katakbo, uh, siyempre maraming maraming salamat talaga kay Mama Ompa T V.
Alright. Oy, Carmina! Huwag mo nang ipasok sa loob yan!
Ayan, uh, salamat, salamat sa lahat.
Kami nakakain!
Uh, dito na ako magkapasalamat. Maraming maraming salamat sa inyo lahat, sa mga silent viewers natin, sa mga solid supporters natin sa Sobert Family, sa Team Kapanalig, siyempre sa nanay ko kay Mama Ompa T V.
Oh. Ay, copyright! Oh.
Salamat po. Shout out.
Ah, double, double.
Alright! <laughs> Ba, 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 ba! Oh! Two, three, go! <laughs> Oh, ang si Jeremy, oh! <laughs> Apa, apa, pare.
Aba!
zero point five yan! Walang case, pare. Kaya na kaya. Ikaw pinahiya mo ako, Jesse Boy. Tawag na ako ito na eh. Ay, nakasin!
<laughs>
Alat ang cake! Ay, nakadiri!
Jerome yan. Alam na.
Jerome! Namumuro ka na sa akin! Nagkamit ko na si si Rochelle! Rochelle Rodriguez Angkre!
Aba! Ang amaze.
Alat! Ang dami asin!
<laughs>
Walang iya ka, Jerome Ahas!
Kaya pala siya naglagay dito kanina.
Kasi, hindi pa na tayo nakakain ng cake!
<laughs>
<laughs> Ang bilis daw natin cake! <laughs> Jerome! Bakit na? Jerome!
Eh, eh. Ngayon lang wala. Utay, Jerome.
Tingnan mo! Pagkakaalat!
Ayaw niya mag...
Pain! <laughs> Mami, Daddy!
<laughs>
Walang iya? Yung nakaginang na ang alat ng cake!
Goldilocks ang ala.
Walang iya ka, Jerome! Ang alat ng cake! Ikaw talaga puta ko, Jerome, ha?
Ay, ay, ay. <laughs> Pinunta si Jerome.
Saya ka, Tato! Walang iya ka? Ang alat! Ka! Salamat ka! Ang asalin ako!
One, two, three.
Diyan, ikaw, dyan, ikaw, ikaw, dyan! Ah, dyan. Kayong dalawa dyan, ah.
Sumayaw ka! Sumayaw ka!
Ang saya, saya. Ang saya, saya.
Three, go! Sayaw! Dahil wala kayong pulutan! Tawa nga! Pagod na ako! Kuya! Kuya Ale! Ah, tawa ka mukha ko eh, oh. Tawa ka mukha ko.
So yung mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng bumati sa kaarawan ko. At syempre sa lahat po ng mga silent viewers, thank you so much po sa suporta. Sa mga nagpa-birthday po sa akin, maraming maraming salamat kay Mompa T V, kay Paring Joel Sigondes, at sa buong team U S A, yan, uh, shout out sa inyong lahat. Sa Tita Peli, yan, maraming maraming salamat. At sa mga silent viewers, sa mga O F W, thank you so much sa inyong lahat. Walang sawang pasasalamat. Magkita-kita tayo sa next vlog mga katakbo. Bye-bye! I love you all.